Sa mga pangenot na bareta, babae na napagbalingan subot kan lagit kan kabarangay gadan kan pagbabadilon sa Albay. Pigtutubodan na miyembro ka N P A gadan sa engkwentro sa Masbate. Duwa irido sa karambola sa Sorsogon. Asin, truck asin bus dikit pang magsalpukan sa Camarines Sur.
Diyos maray na hapon, Huwebes, Hulyo onse, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, babae na napagbalingan sa naman subuot kan dagit kan kabarangay, gadan kan pagbabadilon sa Oas Albay. Otoridad padagos pang pinagahanap ang sospek. Si May Arango sa bilog na detalye.
Nararamdaman ko, napakabigat sa loob ko na nangyari yan sa asawa ng kapatid ko. Kasi walang kalaban-laban, babae yan. Ang babae minamahal, hindi sinasaktan.
Magsuko asin atubangon ang nakomiter na krimen. Ini ang pangapodan kan nabaya ang pamilya kan treinta y singko anyos na si Mary Ann Tabayag kan Barangay Ubaliw, Oas, Albay, na binadil gadan kan saindang kabarangay maga alas dose nin udto kasuodma. Sigun sa bayaw kang biktima na si Marlon Rimpillo, magin siya asin ang tugang niya na esposo ni Mary Ann ang pigbadil man kan sospek pakatapos na mabadil si Mary Ann. Alagad maswerteng nakadulag da sinda. Istorya niya, nakatindog siya sa luwas kan saindang harong asin nakaturukaw man sa luwas kan parehong harong sinda Mary Ann asin ang mag-ama kaini. Hasta sa bigla na sanang sinugod kan sospek asin binadil si Mary Ann na inot na tinamaan nin bala sa takyag. Alagad dai pa daan na kontento ang sospek. Sinundan pa kaini ang biktima asin liwat na binadil. Dangan sunod naman daan siyang pinaputukan.
Yung lalaki naman dito, yung, yung pinsan namin, si Alex, tinanong ko kung bakit ga-, bakit nagagalit yan. Tapos nung sinabi nung lalaki, yung pinsan namin, si Alex, na yung bayaw daw ni Hermano, yung asawa nung panganay niya, tiningnan daw yung lalaki ng masama.
Sigun kay Police Major Irvin Belien, ang hepe kan Oas Municipal Police Station, pasado alas dose nin udto kasuodma kan maipaabot sa saindang hepatura ang insidente. Natulos man nindang pigduman asin naabutan ang duguan na biktima na ipigdara pa man kuta sa ospital alagad binawian man sana nin buhay. Makalisan pambabadil, marikas na duminulag ang sospek kaiba na ang live-in partner kaini na residente kan mismong barangay. Napag-araman man na limang bulan pa sanang nakaistar sa lugar ang sospek.
Uh, hin- hinihintay po po namin yung ah, medical medical legal report para malaman po natin kung ilan po talaga ang ah, tama ng biktima sa kanyang katawan. Pero ang narinig po daw ng mga kapitbahay na putok is ah, more or less tatlo or apat na putok. Pero ang na, nakuha namin na empty shell doon sa crime scene is tatlong empty shell po.
Dugang pa kan hepe, may dati nang day pinagkakasinabutan ang sospek asin ang biktima. Blanko man ang otoridad sa pagkakabisto kan sospek. Maski subot ang pamilya kan live-in partner kan sospek ang dai man na ideya.
Ma'am, ah, sa ngayon talagang ah, hinahanap pa namin or talagang iniisa-isa pa namin yung mga C C T Vs kasi may mga nakuha na po kaming C C T Vs pero kulang pa rin po. Kaya nananawagan pa rin po tayo sa ating mga kababayan kung meron pong may mga information about dito sa ating suspect na ipaalam agad sa atin.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Padagos man ang pigigibong paghahanap kan otoridad sa sospek na binisto sana sa apod na Rex. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army gadan sa engkwentro sa Masbate. Man iba-ibang gamit pang insurhensya na recover man kan otoridad. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army o N P A sa nangyaring engkwentro sa Barangay Igang, Masbate City alas otso nin aga kasuodma. Sigon kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan nine Infantry Division Philippine Army, nagpapatrolya ang ninety-six Infantry Battalion sa lugar kan mangyari ang engkwentro. Pigtatansyang nasa kinseng armado na kabali sa Komiting Larangang Guerrilla North kan Sub-Regional Committee four ang nakasagupa kan tropa na marikas na nagsitakas makalihis ang diyes minutong engkwentro.
Yung uh, uh, mga indicators doon sa lugar na may mga hindi kilalang uh, tao na armado na naandon, and then uh, nung kanilang kumpirmahin ay uh, na ano din, na engkwentro din sila, no. At uh, yung yung mismong uh, tip ng uh, ano, yung mismong tip ng uh, uh, residente doon, hindi ko na babanggitin kung sino uh, sa lugar ngayon ang uh, nag uh, naging uh, susi doon sa matagumpay na operasyon.
Nawalat man sa lugar ang sarong M fourteen rifle asin M sixteen rifle, three hundred thirty-two assorted ammunitions, treseng magazines, sarong laptop, hand grenade, siyam na cellphone asin mga subversibong dokumento.
Yung ating uh, uh, campaign against uh, counterinsurgency ay uh, na-prove natin na effective, no? Uh, dahil na na neutralize natin yung mga N P A uh, members and yung mga gamit nila nakukuha natin. Isa pa sa Mga realization natin dito or mga gains natin is yung uh, yung trust and uh, support ng uh, mga local population ay uh, nakukuha natin.
Sa presente, nagpapadagos pa ang hot pursuit operation kan otoridad sa nagsitakas ng mga N P A. Padagos man na pig-aaram ang pagkakabisto kan nagadan na rebelde. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Duwang persona lugadan sa karambola nin tulong bihikulo sa Sorsogon. Si Crised Bayonito sa bilog na detalye.
Duwa an irido sa karambola nin tulong bihikulo sa Maharlika Highway sa Barangay Buhatan, Sorsogon City, pasado alauna beinte dos nin aga kan nakaaging Martes. Basado sa inisyal na investigasyon, naging marikas ang padalagan kan ten-wheeler wing van truck hasta sa mawaaran nin kontrol sa manibela na nauli sa pagkaka-sideswipe kaini sa kasabat na motorsiklo hasta sa masalpok pa kaini ang kasabatan na van. Pasiring kuta ang truck asin ang motorsiklo sa banwaan nin Matnog, mantang gikan Manila. Pasiring kuta sa Cotabato ang van kan maimbuelto sa karambola.
Madalas talaga yan ano do, ng aksidente kasi mabibilis talaga ang mga sasakyan dyan. Lalo na yung mga galing Manila, galing Matnog, nag-uunahan talaga yan.
Binisto ang driver kan truck na si Gilbert Opiang, beinte siyete anyos, residente kan Purok uno, Pio Duran, Albay, mantang ang driver kan motorsiklo na lugadan sa insidente ang binistong si Arnel Comadlao, nasa tamang edad, residente kan Ormoc, Leyte. Binisto man ang driver kan van na si Derek Pajardo Sarigumba, beinte siyete anyos, residente kan Lonasar, Makilala, North Cotabato, asin ang kaibanan kaining si Arlene Sagispi, beinte dos anyos, asin residente kan Roxas, Cotabato na nalugadan man sa insidente. Nagluluwas man sa inisyal na investigasyon na ang driver kan truck ang may sala sa nangyaring insidente. Pigaaram pa kan otoridad ang danyos na winalat kan pangyari. Dai pa man masabi kan otoridad kung magkakaigwa nin settlement ang mga imbueltong motorista na enterong natikitan.
Paalala ko sa publiko, sa mga motorista, kung isang daan tayo nag-iingat, dagdagan pa natin yung one hundred percent. Huwag gawin natin one hundred one percent ang pag-iingat natin sa pag-drive.
Sa presente, nasa kustodiya kan L T O ang mga imbueltong bihikulo sa nangyaring karambola. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayunito.
Truck asin pampasaherong bus dikit pang magkasalpukan sa Camarines Sur. May pangapuda naman ang otoridad ngani maibitaran ang diskwido sa tinampo. Si Angela Calves sa bilog na detalye.
Nagkausa nin matinding gubot sa trapiko ang dikit pang salpukan nin dump truck asin pampasaherong bus sa Barangay Amumukpok, Ragay, Camarines Sur alas sais kasubagong aga. Pigbisto ang driver kan dump truck na si Elizalde Bangati Borromeo, singkwenta y tres anyos, na maswerteng nakaligtas sa insidente asin ang kaibanan kaining pahinante. Pigbisto man ang driver kan bus na si Roselito Loro Emahinay, singkwenta y nuwebe anyos, na nakaligtas man sa insidente magin ang mga pasahero kaini. Sigon sa tagapagtaram kan Ragay M P S na si Police Corporal Jonald Zamudio, pigbabaybay kan truck ang northbound direction, mantang southbound direction naman ang pigbabaybay kan bus. Alagad nag-overtake ang bus kaya nataraka ang truck. Ngani maiwasan ang head-on collision, kinabig ni Bangati ang truck patoo alagad suminabit ini sa sanga nin kahoy na buminagsak man sa bus.
Nag-ulat po sa amin ng alas sais uh, ngayong araw dito po sa Barangay Amumukpok na napag-alaman po na yung bus nag-overtake po sa curve, sa blind curve, kaya po uh, nabulaga po yung bus, yung driver po ng bus, at dun po yung yung truck naman po na uh, bigla po siyang gumilid at nat- nakatama po siya dun sa may kahoy, at na, yung kahoy naman po, yung kahoy naman po na nasagasaan is naputol naman po na uh, napunta man po dun sa bus, kaya yung bus po yung matamaan po ng kahoy.
Tulos man na naibalik sa normal ang bulos kan trapiko sa lugar.
Atin sa publiko, sa ating tagapakinig, na patuloy po tayo mag-ingat, lalo-lalo na po sa uh, nagbabiyahe po tayo, check po natin lahat, yung brake, lahat naman po na ano, at lalo-lalo na po yung lugar, na, la, lalo doon sa mga uh, mga driver na hindi naman po kabisa ang daan. Uh, ka, lagi pong alalahanin yung blue buckets po na tinatawag. Yun lamang po at maraming salamat.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calves.
Dating drug surrenderee arestado sa pagtutulak nin shabu sa Masbate. Lalaki arestado sa iligal na droga asin iligal na badil sa Albay. Asin Nutrikids Fiesta, piglansar sa Legazpi City. Yan asin iba pa ang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Labis ang gatos mil pisong kantidad ng shabu nasamsam sa dating drug surrenderee sa Masbate City. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Arestado ang dating drug surrenderee makalihis na makuahan nin iligal na droga sa pigkasar na anti-illegal drugs operation kan otoridad sa Barangay Poblacion Cataingan, Masbate, alas siyete nin aga kaining Martes. Binisto ni Police Major Joseph Laurio, ang hepe kan Cataingan M P S, ang sospek na si alias Yek Yek, kuwarenta y siyete anyos, sarong backhoe operator, residente kan parehong banwaan asin pigkukonsiderar na street level individual. Nakua sa bulsa kan sospek ang katorseng selyadong plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na may gabat na fifteen point two four nine grams o one hundred two thousand pesos ang street value.
Yes, ma'am, malaking tulong na rin to sa amin, ma'am, sa Cataingan M P S na at least uh, nalilinis po natin yung bayan ng Cataingan. At ito po talagang malaking accomplishment to kasi dito lang to sa poblasyon, ma'am, eh. Tsaka former drug surrender rin. Kaya dito po, uh, mas pinapaigting na rin po natin ngayon yung hindi lang po sa illegal drugs, kundi po sa lahat ng illegal dito sa bayan po ng Cataingan.
Matrayumpong nadakop ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Judge Teofilo B. Tambago, ang acting presiding judge kan R T C Branch forty-nine, Cataingan Masbate kan Hulyo singko taong dos mil twenty-four. Nadakop ang akusado kan pinagsararong puwersa kan Cataingan M P S, katabang ang Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Intelligence Unit Precision Immobilization Technique, asin Masbate second Provincial Mobile Force Company.
Sa lahat pa na nag-i-involve dito sa illegal drugs, eh, itigil niyo na po yan. At kami po dito sa Cataingan is patuloy lang po namin gagawin ang aming mandato bilang uh, ng Philippine National Police na mas lalong paigtingin pa po namin ang kampa- ang kampanya kontra illegal droga. Kaya mas minabubuti po na mag-surrender na lang kung sino pa yung gumagamit or nagbebenta. Uh, pero pag hindi po kayo mag-surrender is uh, ang Cataingan po ay patuloy po. Patuloy po kaming uh, hindi kami titigil hanggat hindi mauubos yung uh, pagpasok ng illegal na droga dito sa Cataingan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Cataingan Municipal Police Station ang sospek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two na mayong rekomendadong piyansa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.
Duwang babae na parehong naaatubang sa kasong estafa, nahulog na sa kamot kan otoridad sa Camarines Norte. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Arestado ang duwang babae sa kasong estafa sa magkasuhay na operasyon kaining Martes sa Camarines Norte. Inaresto si alias Lisa, treinta y nueve anyos, mayong agom, asin residente kan Barangay Masalong Bateris Labo, Camarines Norte, pasado alas onse kwarenta nin aga sa Purok tres Barangay Camambugan Daet, Camarines Norte, kan tracker team kan Daet M P S. Ginibo ang pag-aresto sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Rupi Charina Valmes, ang presiding judge kan Municipal Trial Court Branch two sa Daet kan July one, twenty twenty-four para sa kasong estafa through falsification by private individual and use of falsified document na may piyansang treinta y seis mil pesos. Pasado alauna kinse nin hapon kan parehong aldaw kan arestaron man sa Barangay Pamurangon Daet Camarines Norte ang sospek na si alias Jessa, treinta y dos anyos, may agom, residente kan Purok Gis Barangay otso Daet Camarines Norte, sa kusog man kan nasambit na mandamiento de aresto.
Ah, sila gumagamit ng mga peking uh, document, ano pinapal, uh, pinapalsify nila, yun ang uh, ikinaso sa kanila.
Apwera kay alias Lisa asin Jessa, tulo pang persona ang nangaranan sa nasambit na warrant of arrest na pighahanap pa hasta ngunyan kan otoridad. Mayo ngunyan na taon kan makomiter kan limang sospek ang nasabing krimen.
Lahat po ng ating mga kababayan ay hinikayat po namin makipagtulungan sa P N P upang nang sa ganun yung may mga warrant pong ganito ay uh, mabigyan natin agad ng kaukulang aksyon. And doon po sa mga tao naman na may ginawang kaso o naglabag sa batas, kayo po ay huwag magpakampante na hindi kayo mahuhuli kasi lahat po ng aming makakaya at paraan ay ginagawa ng P N P upang mahuli at bigyan ng hustisya yung mga taong inyong inapi.
Sa presente nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station ang mga akusado para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Lalaki sa Legazpi City arestado sa iligal na droga asin bako dokumentadong badil. Sospek na aatubang man sa patong-patong na kaso. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong treinta y dos anyos na lalaki sa gun bust operation kan Legazpi P N P sa Barangay Pigcale, Legazpi City, pasado alas diyes nin banggi kan nakaaging semana. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, an investigator kan Legazpi City Police Station, naaatubang ang suspect sa kadakol na reklamo, kung sain antes ang pagkakaaresto, sarong tricycle driver ang nagpasiring sa saindang hepatura asin ipigsumbong ang ginibong pananakot asin pangungulog subuot sa iya kan suspect asin kan tulo kaining pag-iriba na nangyari sa Barangay Baybay, Legazpi City.
So, based on the records na nagpapatunay sa mga captured C C T V within Legazpi, may grupo siyang apat, apat sinda na nakuha na sinda. Supposed to be in- inassist mi so biktima sa barangay. Kaya lang, ang purpose niya lang, dahil man siya mapile ng kaso, ano lang, makipag-konfrontasyon uh, lang for uh, arigluhan sinda. Para dahil na, siyempre, iisip niya man so sa iyang trabaho bilang sa uh, sarong tricycle driver na naghahanap buhay, na igwa man pinapakaon ning pamilya.
July five, twenty twenty-four, kan matrayumpong nadakop kan otoridad ang sospechado. Nakuha sa posisyon kaini ang sarong kwarenta y singko caliber revolver na mayong magkakanigong dokumento asin limang gramo nin shabu na nagkakantidad nin thirty-five thousand pesos.
Halimin na yan tinataram sa publiko kasi di kaya kang pulis lang ang trabaho kung daing partisipasyon ang komunidad. So ang komunidad saro po sa stakeholders kan P N P para masolve ang crime. Saro lang po sa nakakatabang sa muyang maray, ini nagkalat po na C C T V sa Legazpi. Dakulang bagay ini. Kasi kung minsan di taman mabasol ang sa tuyang mga kahimanwa na natatakot sa saindang seguridad para magtestigo. Although may aram sinda. Pero ngunyan now na naobserbaran mi na maray ang uh, reputasyon kan P N P sa publiko, igwa kita nakukuha ang mga impormasyon sa inda.
Pigbalo man kan news team, nakuhaan nin pahayag ang sospek, alagad ini ang nagsayuma na. Nasa custodial facility na kan Legazpi C P S ang sospek. Asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act one zero five nine one o Unlawful Manufacture, Importation, Sale or Disposition of Firearms asin Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Piling kaakian sa Legazpi City napaugma sa ika-kinseng anibersaryo kan Embarcadero de Legazpi. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Busog-lusog an sanggatos na piling kaakian hali sa Barangay Dinagaan, Legazpi City sa piglansar na NutriKids Fiesta kan Embarcadero de Legazpi kasuudma. Saro sa mga benepisyaryo ang diyes anyos na si Patricia May. Apwera sa masusustansyang pagkakan, ugma man siya sa naresibing regalo arog kan school supplies.
Maugma man giraray ta nagkaugwa ako kaini ta imbes makagamit sa es- eskwelahan.
Risa man kay Nanay Joanne ang kaugmahan na mahiling na nag-enjoy ang sa iyang tulong aki sa aktibidad. Pigpapasalamat niya man na ang lugar ninda ang napili na benepisyaryo. Apisar sa masisiram na pagkakan, mga pakawat, dakulang bagay sa inda ang naresibing gamit pang eskwela.
Sobrang ugma ta siyempre sa uh, ngunya na bakasyon baga mga aki baga dapat mag-enjoy man. Salamat na maray ta aw ni may mga gamit ngayang pang sa klase na na papremyo tapos so ano salamaton ta maugmaw ng mga aki talaga.
Ugma man si Samboy Astor para sa saiyang tulong pamangkin na benepisyaryo man kan aktibidad.
Ako maski po ako gurang na, mas na, na-enjoy ko pa po ang araw kaning event dahil maski sisay nakakakian, kaiba ninda, barkada ninda, kaiba ninda mag-urugma.
Pinasalamatan man kan Barangay Councils kan Dinagaan ang inisyatibong ini kan foundation.
Ngunyan, very grateful po kami ta ugmaon po sa mga aki na arog, arog po kayo ng programa. So, yun po, dakula ko pong pasasalamat sa Embarcadero de Legazpi sa SunWest Care Foundation po.
Edad tres sundo siyete anyos ang kadaklan ng mga benepisyaryo. Sigun kay James Allen Tawag, ang marketing head kan Embarcadero de Legazpi, parte ang supplemental feeding program sa ikakinseng anibersaryo kan establishmento. Obheto man kan aktibidad na makapaugma asin makapaghiras nin biyaya sa mga kapos man na residente kan syudad.
This supplemental feeding program aims to contribute yung piga-celebrate tabaga every July na Nutrition Month. So parang ini po ang contribution din po kang Embarcadero.
Naging posible man ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan SunWest Care Foundation Incorporated.
We are very much happy and uh, um, and honored that again the SunWest Care Foundation together with Embarcadero de Legazpi joint uh, activity para mapaugma naman sa satuyang mga kaakian from Dinagaan, Legazpi City. We really work closer together para ma-spread yung mga blessings ng ating uh, owner, company owner. And uh, mas lalo pang mag, uh, maging magayon ang relasyon ng company sa mga communities.
Katakod kaini, asigurasyon kan manihamento kan Embarcadero de Legazpi asin SunWest Care Foundation Incorporated na padagos sindang magiging katuwang kan komunidad sa anuman na oras.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!